Good morning mga ka-YouTuber. Charot. Ipakita ko lang yung ano, yung dinaanan ko, mga punong malalaking puno na parang ang ano na nila, ang tanda na nila. Ito yung dinaanan ko papunta ito sa ano, sa Forbes Park. So, ang Forbes Park guys, Forbes Park guy, ano yan, uh, village yan na mga mayaman nakatira dyan. So, super, super duper mahal ang village na yan guys sa buong Pilipinas. Yan yung pinaka mahal na village. So, nandiyan na lahat nakatira yung mga rich. Dumaan lang ako dito guys, nag-video lang ako dito sa mga puno na talagang inalagaan na yan na sa tagal na panahon. O, di ba? Talagang inano yan, pinipreserve yung mga puno na yan na hindi pwedeng putulin. Yung to lang lugar na to ang ano, mahahabang puno sa syudad. Dito lang ito sa ano guys, uh, South South Makati ba to? Parang ganun to. So hindi ko maano yung exact, basta ito papunta ito sa Forbes Park. Welcome sa mga nakatira dito na mga rich. Hmm. Talagang mga rich. So dumaan lang ako dito sa ano, daan. Oh, video lang sa mga kahoy. Ah, ang lalaking mga kahoy. Dahil sobrang mahal ang village na yan sa Forbes. So hindi ka basta-basta makapasok dyan sa village na yan. Sa gate pa lang, wala kang sadya dyan sa loob, hindi ka talaga makapasok. O, diba? Tapos kung may talagang <clears throat> uh, may sadya ka dyan, hing, hingin talaga yung uh, number sa mismong pupuntahan mo. Kung talagang pinapapunta ka, ganon. Ganon talaga kahigpit, diba? Kasi, diba, ang dami ngayong manloloko. So, sa gate pa lang, talagang salang-sala ka na. Kahit anong gawin mong palusot, hindi ka talaga makalusot dyan. So, huwag na kayong magtangkang pumunta dyan na pasyalan na wala kayong sadya kasi hindi talaga kayo papasukin, ganon. So, diba? Okay naman din ganun para walang ano, Tawag nito. Parang walang mga abarya. Kasi biro mo naman mga nakatira dyan, mga rich talaga. Andyan ata yung, ang alam ko, nandyan yung mga mansion nila. Ano, mga artista. Isa na doon si Richard Gomez. Sino pa ba? Dami, Gretchen Barretto, nandyan yung mga ano nila, si Manny Pacquiao. Ganon.